Magandang araw sa inyo mga kawaray. So ako nga pala si Alfred Javier, ang inyong kalasag ng waray. So ngayong araw na to, samahan niyo ako dahil maghihiris kami ni Papa. At dahil nga sa maaga akong nagising, nagwalis-walis muna ako dito sa labas sa amin. At dito na, papunta muna tayo sa mga baboy dahil maglilinis muna tayo. Dahil habang hinihintay pa si Papa dahil bumili siya ng mga gamot na gamitin namin sa paghihiris. Bali ang hiris pala dito sa amin mga kawaray, yun yung pagtanggal ng itlog sa biik. At di nga nagtagal dumating na si Papa, dala-dala na niya yung mga binili niya mga gamot na gamitin namin sa paghiris. At ito nga yung mga gamot na binili niya, yung Combinex, alcohol, amoxicillin, gapas at saka yung blade. At ito naman ang barako namin, siya yung tatay ng mga biik na hihirisan natin. At ito naman yung mga biik. At dito ay sinitap na namin ni Papa yung pagtatalian namin ng biik. Dahil na si Papa hindi daw siya makakahawak dahil masakit daw yung kamay niya. Kaya tatali ko na lang tapos iipit ko sa aking tuhod. At dito nga inuli ko na yung biik na lalaki na hihirisan natin. Yung kulay niya is kulay badang. So itatali na lang natin to. At dito nga sinimulan ko ng linisan yung kanyang itlog gamit ang alcohol. So pinahiran ko lang to at gamit ko yung gapas para matanggal natin yung mga dumi-dumi. At para maiwasan din natin ang pagka-impeksyon ng kanyang sugat. Kadalasan ito ginagawa mga kawaray ng paghihiris or pagtanggal ng itlog pag ang baboy ay hindi gagawing barako or pangbinta sa merkado. Dahil kung ito ay karne at saka may itlog pa at malaki na, mangangamoy mapanghi ang kanyang karne. At disclaimer lang mga kawaray, hindi po ako eksperto sa paggawa nito. Bale tinuruan lang po ako nito ng aming technician sa babuyan dahil kasi minsan hindi siya nakakapunta at tinuruan na lang niya ako. So yun mga kawaray, balik gagawin natin dito is isang sugat lang o isang butas lang yung gagawin natin para hindi lumabas yung bituka. So dito is pupunitin lang natin yung itlog dahil wala kaming gamit na pang, pang-ipit na parang gunting. So pupunitin lang natin to gamit natin yung kuko. Dapat dito is medyo mahaba yung kuko mo para madali mo lang tumatanggal. At yan mga kawaray, medyo matagal-tagal na rin akong gumagawa nito. Since nag-aaral pa ako nung college, ginagawa ko na to. Kaya yan, medyo kabisado na natin kung paano natin gawin to. At hindi yung malaking sugat yung gagawin lang natin at para hindi natin na talian or tahiin yung sugat. Dahil minsan kasi yung iba lumalabas pa yung kanyang bituka. At dito hindi natin maiwasan talagang tumae yung biik pag ating inirisan. Kaya punasan agad natin para hindi mapunta sa sugat.
So yan mga kawaray, katapos nga natin matanggalan ng dalawang itlog, punasan natin ito gamit ang gapas para matanggal natin yung mga namumong dugo sa loob para hindi ito bumukol. Tapos lagyan natin ng amoxicillin. Kung pwede mailagay natin sa loob yung amoxicillin para hindi ito matanggal agad sa kanyang sugat. So yun, bali sa amoxicillin yung ilalagay natin dito sa isang biik. At katapos natin lagyan ng amoxicillin, i-sprayan naman natin ito ng Combinex. Yung Combinex para in maiwasan natin hindi dapuan ng mga insekto o langaw yung kanyang sugat para maiwasan natin hindi ma-infection. So yan, medyo nagagalit na dito yung nanay ng mga biik. So dito naman tayo mga kawaray, bali itong biik na to yung pinakamaliit sa kanila ng magkakapatid. Bali ang tawag dito sa amin is keyboard, di ko lang alam kung anong tawag niyan sa Tagalog. So sa labing dalawang magkakapatid, apat lang yung lalaki. Bali ito yung last na nating hirisan dahil natapos na tayo sa tatlo. Bali yung dalawa di ko na naipakita dahil medyo matagal lang video natin. So dito kasi medyo klaro yung pagkakuha ni Papa dito ng video. So medyo malapit. Eh, ayan, kung makikita nyo, una akong binutasan sa bandang kanan na bahagi ng kanyang itlog natin sinugatan. So dito, pupunitin lang natin gamit natin yung ating kuko. So yan, natanggalan natin mga kawaray. So pupunasan natin to gamit ang gapas para makita natin yung bubutasan natin at matanggal natin yung mga dugo. So dito naman, sa loob natin yan susugatan mga kawaray sa gilid para isang butas lang yung masusugatan natin para hindi na natin to tahiin dahil ang iba kasi tinatahi ito para hindi daw lumabas yung kanyang bituka. Kahit kaya mga kawaray, kayang-kaya yun naman gawin to. Madali lang naman. Mahirap lang sa umpisa pero masasanay din kayo pag lagi nyo nang ginagawa. At yan, katapos natin matanggal yung dalawang itlog, linisan lang natin to gamit ang gapas, tapos lagyan natin ang amoxicillin. Tapos Combinex yun, tapos na mga kawaray. So yan, dito nga chinik namin ng maigi ni Papa, baka may makaligtaan kaming hindi mairisan, baka may lalaki pa. Ito naman next week pa yan mairisan kasi medyo maliliit pa. At yung uh, ibang katabi naman dyan is mga buntis na. So this month of October na din mga anak. At yan nga yung isa hindi na makatayo dahil mamayang hapon or mamayang gabi na din siya mga anak. So yun, kukunti na lang yung mga baboy namin dito. Dati marami to. So sana magkaroon tayo ng malaking pera para makabili tayo ng mga bagong mga inahin. At dito ay tinulungan ko na si Papa maglinis ng mga ginamit namin sa paghihiris. At yan naman mga kawaray, dito tayo sa kabilang kulungan ng baboy. Ito kasi ay nasira ng bagyong Glenda. Maraming salamat mga kawaray sa mga nanood sa aking video. Please follow, share, and subscribe!